Dito sa gitara.
Uh.
Oh, good morning mga pangkista. Isang panibagong vlog, isang panibagong araw na sumainyo. Alright. Andito tayo sa N L E X. Kilometer twenty-three. At kakain tayo sa K F C mga pangkista. Let's get it on. Rock and roll. Iyan mga pangkista. Nandito na sila sa loob. Kakain tayo sa N L E X. Yon mga pangkista, at ako, ako ay naiihi pero ang tagal ho nung tao sa loob, my goodness. Let's get it on lang, rock and roll.
One eternity later.
Yon mga pangkista, nagkita na nga ho kami ng aming client dun sa Angeles at ito po, sinusundan na po namin siya. Dito na po kami sa site. Medyo malayo rin po, mga thirty minutes pa pang biyahe pa kami nakarating din eh sa site dito sa Magalang, Pampanga mga pangkista. Ang tangi ko lang may kukwento sa inyo ngayon ay ang Mount Arayat. Alright, structural test mga lang gagawin namin din eh. At dahil po yung poultry, isang poultry farm siya at yung mga poultry na mga kulungan nila, eh medyo di daw ho maganda ang pagkadali. Hindi naman ho daw sa contractor problema, sa supply po, sa supplier. Mga pangkista, ayan po ang Mount Arayat. Alright. Yun, oh. Ganda, oh. Yung mga size nito, bali nasa gilid to mga pangkista dito sa Magalang. At dati napunta ko na rin yung kabilang gilid niya. At pag doon ka naman naka, nandoon ka naman sa Angeles or doon sa S C T E X ka magagaling, eh makikita mo dalawa yan, magkadikit yan mga pangkista. Dalawang bundok ng Mount Arayat. Ito nakikita natin is yung pinakamataas. Dito yan sa gilid ng Magalang. At pag doon ka sa ano, eh, napakaganda ng napakalapit niyan pag doon sa Arayat mga pangkista. At alam niyo ho ba mga pangkista na ang Mount Arayat ay isa sa mga dinadayo ng ating mga deboto dahil meron yatang ano dyan eh, area na ano na, na tawag nito, area na malapit sa Diyos. Yung mga dasalan ba? Oh my gosh. Yung area na, ano ba tawag doon mga pangkista? Hindi ko na alam. Basta yun na yun, yung mga deboto ay napunta dyan. At especially yung dating daan mga pangkista is dyan din ang bindisyo, ang ano yata, ang binyagan. Alright. Ayan mga pangkista, masyado humarikabok din eh.
Mabilis dito kasi bawal sa
At kami ay pauwi na mga pangkista. Tapos na ang testing. Alright. Ayan, babalik namin mga pangkista. At salamat nga pala sa aming client dahil nagbigay po siya ng pang merienda. Alright mga pangkista, let's get it on. At babalik na tayo kasi papagawa ko pa ang preno mga pangkista. Tara, samahan nyo ako sa biyahe. Let's get it on. Rock and roll.
Oo, nagkasak. No? Yung gulong.
Yo, let's get it on.
Pwede magdagla yun, no?
Araw-araw, gabi-gabi, walang ginagawa kundi ang bumunganga.
Oo. Para sa kanya lalagay sa
Kain ng kain, di naman tumataba. Tulog na tulog, di naman lumalaki. Lagi na lamang laman ka ng kalye. Tambay sa kanto, yan ang trabaho mo. Tambay sa kanto, di ka matuto. Tambay sa kanto, at tigas ng ulo mo. Tambay sa kanto, kailan ka magbabago? Ang ating mayon. Yan mga pangkisa, di pa rin tayo tinatanda ng Mount Arayat. Ayun ho. Enjoy natin ang side view. Side view, alright. Ang side view, side view ba tawag doon? Ang side view sa Gedli, ang tingin mga pangkisa. Let's get it on. Pangit na ho ang aking cellphone. Hindi ko malinaw pagka-video pero nakakamangha at napakaganda ng Mount Arayat mga pangkista. Tingnan niyo yung pababa niya ngayon. Sarap siguro lakarin yan dire-diretso. Alright. Sana balang araw ay matuklasan natin ang hiwaga ng Mount Arayat. Let's get it on mga pangkista. Ay ano, Hindi dito pa rin siya sa Getty, mga pangkista. Alright, tingin sa kaliwa. Ayun, napakaganda talaga ng Mount Arayat, mga pangkista. Let's get it on, rock and roll. Sunset of the natural sunset. Yes, thank you. Let's get it on, rock and roll.
Soon after.
Iyon, mga pangkista, nandito na nga pala tayo sa Mega Station ng Shell. Alright, at tayo ay kakain na ng tanghalian. Kaya mga pangkista, hanggang dito na lamang ng aking vlog. Ayoko nang i-vlog ang pagkain dahil baka mainggit lang kayo.
Chowking.
Huwag na kayo sumama sa pagkain, sa biyahe lang. Alright, joke lang mga pangkista. At habang i-end natin ang video to mga pangkista, eh sana naman ay don't forget to like and sub- subscribe. Mackobeyn Vlog po mga pangkista. Ang gusto ng mga video walang kakwenta-kwenta pero naipapasyal ko kayo at nadadala ko kayo sa aking napupuntahan. Kaya, kaya let's get it on lang mga pangkista ng problema at anumang hirap ang iyong darasin. Wala tayong re- rason para tumigil. Ang rason lang natin ay magpahinga dahil nakakapagod din mga pangkista. Pero magpapahinga.